Just barely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you with my heart, with a love to last a lifetime.
Magandang hapon po sa lahat. Andito po kami ngayon sa Amparo Subdivision, Caloocan City para sa isang birthday surprise gift delivery galing kay Sir Joseph Dimarucut ng Saudi Arabia.
We sometimes do crazy things, hearts will take wings like a sparrow.
Tara, samahan niyo po kaming surprise si Nanay Sylvia Nava sa kanyang kaarawan.
With its life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for the morrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime.
Tao po. Hello po. Magandang hapon po. Kay Nanay Sylvia po. <laughs> May delivery po kayo.
Hello, Nanay Sylvia!
Ano yan, bata pa?
Uh, belated happy birthday! Ayan po, may gusto pong magbigay ng regalo sa inyo. Sa inyong special day po. May idea ka kayo, ma'am? Kung sino po nagbigay, nagpadala nito?
Ewan ko lang, siguro yung sinabi ko na, yun lang.
Ayan. <laughs> Mamaya po malalaman natin kung sino po nagpadala ng mga bonggang gift items sa inyo. Upo kayo, Nay. Again, happy, happy birthday po. May gustong magbigay ng bonggang regalo sa inyo sa inyong kaarawan at later malalaman natin kung sino po nagpadala nito. First of all, meron po kayong birthday na balloons pa. Ito pa.
Alam ko na yun.
Ayan po. Meron po kayong bouquet of Ferrero na napakaganda.
May bukay pa? Ano yan si Probinsyano?
<laughs>
Hindi niya nakakalimutan yung Probinsyano.
There's more! Meron pa pong gift sa inyo. Of course, kapag birthday, ay, <laughs> syempre hindi mawawala yung birthday cake natin.
Ah, ano yan, sa wish ko lang?
Meron kayong birthday cake.
Ano yung wish ko lang?
Ilalagay ko na lang here.
Ah, thank you, thank you. Sa wish ko lang pala yan. Wala.
Uh, there's more. You have souvenir mug and may gift item po siya sa inyo. Ito po, pa-open na lang po ako tayo.
Ano kaya to? Sa wish ko lang?
Ayan, tignan natin kung ano po. <laughs> Baka nasa wish ko lang.
Baka, baka, baka merong wish ko lang dito. <laughs> Ano kaya to? Alam ko na to, pabango siguro eh. <laughs> Oh, sabi ko na nga ba eh.
Ayan, you have Victoria's Secret Perfume Bongga.
Wow.
Happy, happy birthday! And ready ka na po bang malaman kung sino nagpadala at meron po siyang message sa'yo?
Alam ko na nga yan.
Ay, alam niya na po. Ito po ay surprise delivery galing kay Sir Joseph po ng Saudi Arabia. Happy, happy birthday. Kahit malayo po siya, naalala po niya yung inyong kaarawan.
Ah, eh, paano naman nung binati niya ako? Sabi ko, yun lang, tinablan!
<laughs> May bongga palang pasabog si Sir Joseph. Ang <laughs> Sabi po niya, Ma, hindi ko po alam kung paano ko kayo pasasalamatan sa lahat ng sakripisyong ginawa niyo para sa pamilya ko.
Tinablan ng daddy mo!
Alam ko po na kulang ang salitang salamat sa ginawa niyong pag-aalaga, pagbabantay at pagpupuyat lalo na sa mga panahong nagkakasakit ang aming mga anak. Habang buhay ko pong tatanong, tatanawing utang na loob ito sa inyo. Maraming maraming salamat po. Sana maging masaya kayo ngayong araw na ito at naway pagkalooban po kayo ng malusog na pangangatawan at mahabang buhay. Belated happy birthday! Mahal na mahal ko po, mahal na mahal po namin kayo. Happy birthday po ulit at salamat sa lahat. Love from Sir Joseph. Yay!
Yay! Happy birthday!
Happy, happy birthday! At At syempre hindi matatapos yung araw na to na hindi natin kakantahan si nanay ng birthday song at mag-blow ng candle.
Sila ko na nga yun.
Ayan po, nakalagay sa cake niya po, Happy birthday, Mama. We love you from um, the Marucut family. Kantahan natin si na Lola o nanay ng birthday song. Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish po and then blow na po ng inyong candle. Yay!
Yay!
Happy, happy, happy birthday!
Nag-blow pa tayo, Clay.
Ayan. And of course, last but not the least, syempre po, nag-message si Sir Joseph sa inyo. Ano naman po yung gusto niya pong sabihin sa kanya?
Oh, maraming maraming salamat. Nako, nadala naman siya sa joke ko eh. <laughs> Clay, nadala sa joke si Daddy. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> Ingat. Okay lang si Clay, basta okay siya parate. Ano, Clay? Okay, oo. Ingat na lang siya parate. I love you. <laughs> God bless. <laughs> Okay.
Okay na po. Ayan, thank you, thank you so much. Um, salamat po. Happy, happy birthday po ulit. Sana nagustuhan niyo po yung surprise. Dali. Ah, siyempre po. Happy, happy po. Maraming maraming salamat and happy, happy birthday po ulit. God bless!
God bless. I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime.